Dumating ang CEO sa probinsya para mag-inspeksyon. Isang babae ang biglang sumulpot sa kanyang sasakyan. "Kuya driver, pwede po ba akong ihatid sa bayan? Ibebenta po kasi ako ng nanay ko kay Mangwa, ang bastos na lalaki sa nayon. Nag-aaral pa po ako, hindi pa po ako pwedeng mag-asawa." Narinig ng CEO na nag-aaral pa ang babae. Inyakan ng presidente ang gas at nailigtas siya. Sa wakas, nakaligtas na siya sa paghahabol ng kanyang ina. Nakahinga rin ng maluwag ang dalaga. Pagkatapos ay tinanong niya ang presidente kung naantala ba nito ang mga gawain nito. Ngunit basta na lamang kumaway ang presidente. Pinaramdam nito sa dalaga na mabuting tao ang driver. Sumunod ay 4 na oras na biyahe. Unti-unti namang nakatulog ang dalaga. Pagkagising niya ay nasa syudad na siya. Nahihiyang bumaba ng sasakyan ang dalaga. Ilang hakbang na ang kanyang nalakad, pa niya naalala na hindi pa siya nakakapagbayad. Kaya naman lumingon siya at kumat sa bintana ng sasakyan. Nang bumaba ang salamin, ang napakagandang mukha ng CEO ay sumungaw. Di na maalis ang mga mata ng dalaga rito. Maya-maya pa ay naalala niyang ibigay ang bayad sa CEO. Pinapakita na kahit hindi kalakihan ang pera, iyon na ang lahat ng kanyang pera. Pagkatapos ay naglabas pa siya ng mga produktong lokal ng kanilang nayon para ibigay sa presidente bilang panagot sa natitirang pamasahe. Agad na naakit ang presidente sa pagiging inosente ng dalaga. Samantala, ang dalaga ay pumunta na upang manuluyan sa kanyang matalik na kaibigan. Nais niyang makaipon ng 5,000 para sa matrikula sa tag-init sa pamamagitan ng kanyang sariling pagsusumikap. Pinakilala siya ng matalik niyang kaibigan sa isang club para magtrabaho. Unang beses niyang isuot ang maiksing palda kaya't hindi siya komportable. Pero binigay naman sa kanya ng kaibigan ang alak at inatasan siyang mag-asikaso ng mga customer sa harapang silid para kumita ng pera. Hindi na niya inisip ang iba pa. Ngunit sa oras ding iyon, dumating din ang CEO sa lugar na iyon. Nagkasalubong silang dalawa. Ngunit ang CEO, dahil sa pag-aayos ng salamin niya, ay hindi napansin ng dalawa ang isa't isa. At ang dahilan ng pagpunta ng CEO dito ay dahil sa plano ng kanyang matalik na kaibigan. Matagal nang gustong mayayakap na apo ang lola niya. Kaya naman hiniling niya sa kanyang matalik na kaibigan na tumulong sa pagpapakasal sa kanila. Ngunit ang CEO ay walang interes sa mga babaeng iyon. Nang biglang pumasok ang babae sa pribadong silid, pareho nilang nakilala ang isa. Cha, cha. Ako si Guhanso. Ano ang pangalan mo? Li Ziyi. Umalis na kayong dalawa. Ikaw, mag-iiwan ako. Ako po ay isang waitress. Hindi naman ako babaeng kasama sa inuman. Salamat sa paghatid mo sa akin. Kayo, magkakilala ba kayo? Huwag ninyong pagtripan. Oh, Kuya Gu, natuto ka na ring magmahal at magpakita ng paggalang sa mga babae. Huwag kang mapapaniwala sa kanila. Ang pagiging mailap ay isang panlilinlang lamang ng mga babaeng ito. Sige na, sige na. Huwag kang mag-alala, Kuya Gu. Bihira ka namang umibig. Tutulungan kita ng sigurado. Pagkalabas ng babae,